manok, pamain bahay lahat, pamain bote, pamain gamit, pamain ganyan, power, pamain bahay, pamain, pamain bike, pamain mm, lupa, pamain bulkan, pamain virus, kumakalat pa. Ang kukulit sumasayaw. Tawang-tawa kami. Ang dami mga virus. Natatawa kami, kumikembot ang bakla. Ang pamaso, pamain sisiw, pamain itlog, pamain isang sisiw, pamain bubong.
Chang!
Ah!
Wala na palang ube, Chang.
Ano na lang?
Melon. Buko pandan.
Pamain manok. Pa- ano pa? Ano pa pa? Tapos si, ayan. Papatingin naman na palaban. Papa, ako naman. Ako, ako, ako. Mm. Oh, dito. Pamain cellphone. Pamain panhagis ng kalapate. Patay na ang mga ta, ang mga ba, ang mga ibon.
Hi daw, sabi Tita Joy.
Huh? Hi.
Hmm. Hello, Tita Joy.
Pamain Tita Joy. Pamain cellphone mo.
Mamain kalapatik manok.
Pamain mo po. Saan si Tito ba? Tita Joy. Hmm. Hi, Tita Joy. Pamain ka pala. Ay. Eh, tignan mo kami! Tignan mo to pa! Malulutaw na to! Kainin ko na muna. Tita. To. Malulutaw.